Hmm? Dede daw siya, dede.
Anong ginagawa nila? Anong ginagawa ni Makiel?
Dede.
Hindi man inaaway ni Makiel?
Hindi man din. Dinidede niya, akala niya may dede. Higa na tayo. <laughs>
Ah, hindi niya inaaway. Alam din niya yung baby, no?
Oo.
Dinidilaan lang siya, oh.
Tinutulak niya. Ayaw niya. Pero hindi niya sinasaktan. Up, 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 up.
Mm, ayan na, ayan na. Kapag-away na siya. Ayaw niya nang inaano.
Dinidede siya eh.
Asungit. Eh, ba't si Cream, oh? Okay lang. Babae kasi to, oh. Wala siyang toy-toy. Ayaw lang niya nasasaktan. Maano yata yung ano, yung kuko. Kaya ayaw niya.
Masakit yung kuko niya kasi baby pa nga. Alangan naman nail cutter ko.
Pwede naman. Hanggat hindi pa marunong, ano, para hindi siya matalim. Ay!
Ay, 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 ay.
Nasaktan. <laughs> Nasaktan si, ano, si Makiel.
Sorry. Sorry.
O, tingnan mo, nangangagat siya. Pero hindi siya gano'ng masakit.
Dede daw siya.
Siguro tumutubo yung ngipin ng babae na to. Ay, lalaking to. Kaya kagat ng kagat kahit hindi naman masakit yung kagat niya. Ang gigigil.
<laughs>
Kahit yung bulbit. <laughs>
Ito kasi dede mo oh.
Masyado kasi malaki yan, hindi kaya ng bunganga niya.
Nihap ko nga siya eh.
Psst. Psst. Oh, nagkaba ka, nagkaano ka na naman bungaba. Ano yan, na pulot lang din yan.
Na-rescue lang din nila to kagaya niyang dalawang yan.
Yung aso kailan?
Aso pag one month to eh, wala pa mang one month yun. Ay, nakikiagaw siya!
<laughs>
Ay, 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 this is not your dede. Ay, huwag yung buntot ah.
Si Makiel mahilig mang kagat-kagat ng buntot. Kaya nagagalit din si, si Cream eh. Ayaw niya. Gusto niya mali, malaki, malaki kasi masyado.
Hindi ko siya mapahiga kasi.
Yung boses niya nakakatakot, kalaki.
Parang nga siyang aso eh.
Oo, oo, oo. <laughs> Gusto niya buksan yung dead, yung gatas, oh.
Hindi yan sa'yo, may milk ikaw doon. Hindi yan sa'yo.
<laughs>
Ay, hindi yan sa'yo.
Kinakagat niya na yung ano, oh. Yung ganito, oh. Oh, narinig mo? Nyam, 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 sabi niya. Kawawang bata naman.
Wala akong choice kundi kutsarahin din to. Ganito din naman kaliit si ano eh. Ay, hindi. Malaki dito konti.